Hello mga Kops, it's me again, Lakwatserong Motorista. So, dito naman tayo sa breakfast buffet sa tabing ilog. Dito lang din niya sa may Metro Manila. Kala nyo nasa probinsya ako, ano? Panoorin nyo to mga ka-ops.
Lakwatserong Motorista.
Oo, dito na tayo. Malapit na yata tayo mga ka-ops. Ayon kay Google, malapit na. Ano nga? Yes mga ka-ops, nandito tayo sa may Valenzuela, dito sa may Tagalag Road, Tagalag Eco Park, dito sa may Valenzuela. So pupunta tayo at kakain dito sa kay Nanay Aning's Kainan Breakfast Buffet. So halagang one hundred forty-nine lang yung kanyang breakfast buffet dito. So sakto, maaga pa naman, alas siyete, mag-alas siyete pa lang. So tayo makakaunang kakain dyan. Open daw kasi siya ng breakfast seven A M to ten A M. So yun na nga, malapit na tayo ayon kay Google. Saktong-sakto, nagugutom na rin ako. So yun na mga ka-ops, i-google nyo lang yung, uh, Nanay Aning's Kainan. Lalabas na yan sa Google. So maganda daw kumain dito kasi nga nasa gitna ng ilog yung kanyang pwesto. So tamang-tama, masarap kumain dyan sa ilog. Masarap magkape lalo na ngayong umaga. So mga ka-ops, ayon kay Google, nandito na tayo. So maghahanap lang tayo ng parking dito kung saan pwede mag-park ng motor. So yun nga mga ka-ops. So D F ko naman ngayon, imbis na magmukmuk tayo sa bahay, so hanap na tayo ng ating mapupuntahan gaya nito. Kakain tayo, magbre-breakfast, magre-relax. So ito yung parking ng motor nila dito. So wala naman sigurong bayad to. Sa may Tagalag Eco Park mismo, magpa-park ng motor. So yun na nga, ah, maglalakad na tayo patungo kay Nanay Aning's Kainan. Ito. Ito yung daan. So buti na lang maganda yung panahon ngayong umaga. Ayan o, kita nyo naman. So ito yung kanyang one hundred forty-nine Filipino Breakfast Buffet. So pasukin na natin to mga ka-oops. So ito nga, tignan nyo naman yung dadaanan natin, no. Tatawid talaga tayo dito sa may ilog. Sa gitna ng ilog talaga tayo pupunta. So nakikita ko marami mga bisikleta o siklista na kumakain dito.
Ayan, kita nyo naman ang ganda ng view, di ba? Napasikat pa lang yung araw. Ayan. Yun, dun. Sa kubo na yun, dun tayo pupunta, dun tayo kakain. So, mas kakaiba nga talaga to. Dito lang yan sa Metro Manila, pero kita nyo naman yung kainan dito, nasa gitna ng ilog. Panalo to. Sa view pa lang, kitang-kita mo na oh. Ang ganda ng ambience dito. Sabi nung taga rito, pwede ka rin daw mangisda dito, libre. Pwede ka mamingwit. So, ayan oh, pa-selfie-selfie sila oh. So, mga kops, tara, pasukin na natin to sa loob na makakain na tayo. So, one hundred forty-nine lang naman yung kanilang breakfast buffet dito. Sana, ilang putahe kayang makita natin dito ngayon. So, ayun oh, aga pa lang, dami na palang tao ngayon dito oh. So, mag-aalas siyete pa lang, pero eto, bukas na sila. Gusto ko na magkape. So, yun na mga kops. So, mamaya daw tayo magbabayad. Kakain muna daw tayo. So, yun na nga. Kita mo na mga kops, marami na mga tao dito. Kumakain na pala sila. So, diretso na tayo dun sa kanilang mga menu. Tignan natin kung ano yung mga kanilang mga nihanda para sa atin mga ka-ops. At uh, gutom na gutom na rin tayo. So, ito na oh. Marami nang naka naka dito, nakakain. Saan kaya tayo pwesto dito ngayon? So, ang ganda oh. Talagang nakapaligid talaga ilog. So, partida maaga pa yan. Dami nang kumakain. Lalo siguro mamaya-maya konti. So, ito na yung mga menu nila. Fried rice, fried egg, corned beef, pritong isda, pansit canton, tapos champurado, ube champurado, saka ano pa isa? Ayun oh, longganisa. So, yan, panalo na to. Tapos dito sa likod, so ano to, kaping barako daw. Ito, kaping barako, saka bulalo soup. Ayos, panalo na to. Sa halagang one hundred forty-nine, ito na yung unang batch na kinuha ko. Oh. Ayan, kape, saka yan, lahat kumpleto na. Nilagay ko na lahat dyan sa aking pinggan. So, yan, ang ganda rito. Tapos, uh, ganda ng kumain, may kape ka, may sabaw, tapos yung paligid mo, ilog. Ay, para kang nasa probinsya, di ba? At may mga dumarating pa, oh. Para kumain. Buti nakapwesto na tayo. So, ito yung mga typical na breakfast na pagkain talaga. So, mga ops, kain na tayo.
Hanggang anong oras kayo dito?
Lakwatserong Motorista.